Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Hello bro, good evening. Good evening sa lahat.
Hello te, good evening te.
May concern na ako bro. Gusto kong humingi ng anong tawag dyan, yung advice kung paano i-handle. Yung kagaya ba sa mga school, di ba may nagtuturo, mga katikista nagtuturo sa school, tapos meron kasi yun talagang ibang school na meron ding nagtuturong ibang sekta. Anong pwedeng dapat gawin o pang ano kumbaga para maproteksyonan naman yung mga tinuturuan namin na hindi ma-brainwash doon sa mga ano ibang sekta.
Brother Angel?
I-clarify po natin, sister, no? Ano po yung pagpunta nila doon? Kasama po ba sa academic nila yan sa class o ano ba yon? Bakit pupunta sila ron para mag Bible study?
Religion class.
Sa religion, ano kasi yung bago lang talaga nakita dito sa school namin na tinuturuan. Nakita ko sa video naka ano sa page ng school, nag-activity, tapos nakita namin hindi namin kasamahan, iba. Tapos ang ginawa lang naman, ang sabi daw mga guro eh, nagbabasa lang naman sila ng Bible reading, Bible story. Ganon yung ano. So, syempre, pag yun ay naumpisahan na, eh padaplis-daplis na yun sa ating mga ano, turo, parang ganon.
Pero hindi siya part ng subject nila po?
Hindi. Ay, activity daw po yun ng school, kaya sila kasi nagulat nga kami, naroon lahat ng mga bata sa court, tapos may nag-storytelling na ibang hindi namin kasamahang katikista, ganon.
Okay, pagdating sa Bible study naman po, halimbawa yung mga ganyan, no, ang ano natin diyan, ang turo naman ng simbahan, wala namang nakalagay na forbidden talaga yung makinig sa mga ano, unless lalo na yung mga pinag-aralan ko yan, ano ba talaga turo ng simbahan, kasi marami ngayong yan, mga ganyan, biglaan, pupunta sa school, eh, hindi na makaalis ang Katoliko, nandun na. So, ni-research ko talaga po yan kung ano ba talaga yung stand ng simbahan yan kasi maraming ganyan eh, na hindi natin maiiwasan o kaya may kaibigan biglang inano ka lang tapos maya-maya dinala ka na pala sa born again Bible study niya, no? So actually, it's sabi ng simbahan ng church sa Catholic Answer, it's not forbidden naman talaga, no? Pero ang ano diyan sa Biblia kasi, di ba, kaya pinagbabawal talaga yan. Ang magiging problema kasi diyan, yun, kung Bible study lang, katulad nung kapanganakan ng ating Panginoon Jesucristo, di ba? Kasi tungkol kay Mama Mary at tungkol dun sa mismong Bible study lang, wala nang pong problema eh. Ang nagiging problema nga yan, kaya sabi mo, kapag mayroong, ayun na, no, magsisingit na sila na Exodus 20, yung rebulto, bawal na, yun na.
Yes. Mm.
Yeah, so pagka nagganyan yan, tapos alam nyo, hindi na mahalaga yung kumpisal, dapat dumiretso na lang kayo sa Diyos, ayan na. So, ang mangyayari diyan, kung ano yung ano nyo, sabi ko nga, bakit ko tinanong kung ito ay sa part ng subject o part ng school. Siyempre kung part ng school yan, wala, no choice po kayo dyan dahil kung baka yung attendance, kailangan yung bata, no? But
Hmm.
kung madalas, siguro kung minsan lang, okay lang po naman yung kapatid, kung minsan lang. Pero kung madalas na, eh, kung alam yung born again, kung pwede yung pagbawalan yung bata, pagbawalan yung umattend, kapatid. Si Bro Wendell, naalala ko nun yung may PE, physical education, di ba may mga PE yung mga high school, di ba may PE, yung subject talaga yun. Kailangan makumpleto mo yung PE para gumraduate ka. So, ang may mga selection yata yung PE nila, di ba? Yung PE may mga kung gusto mo mag-PE ng calisthenics, basketball, o yung iba yoga. So, kina Bro Wendell, naalala ko yan, nakikinig sila yata, si Sister Sarah. Naalala ko sinabi niya parang may yoga sila sa PE, part ng school academic talaga yon, subject po yun. No? So, yung yoga kasi, siyempre sa mga exorcist, bawal yon, no? It's not from God, delikado siya. Ang sinabi ni Bro Wendell, ayaw niya magpa-yoga. Siguro nag-iba na lang siya ng Klase ng PE kasi may choice dun eh. The physical education natin, di ba? May mga klase ka pang pwedeng ibang ano. So hindi niya pinag-yoga. So ganun din po, ano may advice? Kung alam niyo, unang-una turuan niyo yung ano niyo, no, yung anak niyo. And then sabihan niyo kung siyempre hindi na kung lagi ba kayo nandun o kung lagi kayo nandun, hindi, ewan ko kung malalaman niya na born again yun o hindi. Pero kung alam niyo born again talaga at madalas, ay paiwas niyo na po, kapatid. Pero kung minsan lang, it's just part of the occasionally lang, wala lang pong problema, lalo na Bible study, kapatid, no? So depende yan sa situation din. Pero kung madalas na, papasukan ka na ng kung ano nung aral niyan. So kung once lang naman, kapatid, wala na pong problema yun, lalo na kung Bible study lang about Jesus. Pero pag madalas, eh, kayo na po mag-ano na, bawalan na. Si Bro Wendell, pinagbawalan niya mag-yoga yung PE class yung ano niya, yung anak niya. Yun, pag madalas, no? Pag academic na, may karapatan po kayo magsabi doon, no? Kahit academic pa yan, kahit subject pa yan, may karapatan <laughs> kayong, kaya nga pinagbabawal yung mga bata ngayong umattend ng Protestant school talaga. Halimbawa, yung school mo eh Baptist school talaga lang. Kapag yun ang may-ari, ganun, patay na, private school o kaya yung ano ng INC, di ba? So, maraming mga school ngayon, ang dating daan may school na rin. Bawal talaga doon. Exact. Pero yung public school naman, gobyerno, once lang naman yan, occasionally, wala pong problema yon, lalo na Bible reading lang naman, kapatid. Pero pag madalas, pagbawalan nyo na po, kapatid. Yun po, kapatid. Ma'am LB?
Ate LB?
Follow up ko bro, ano kasi siya eh, ang tawag dito, ang aking, ang gusto ko ipaabot yung school na, yung mismong school, tapos meron din kasi kaming grupong mga katikista nagtuturo doon. Anong pwede naming gawin? Or meron ba? Or may magawa ba kami na ipagbabawal or something?
Kung katikista papasok?
Or hindi, katikista, mga katikista po kami, kami po nagtuturo sa school na iyon. Ang iniisip namin, magkakakontradict kung sakasakaling magtuloy-tuloy, paano po ang gagawin?
So kung papasukan ng born again na tuloy-tuloy, tapos kayong katikistan tuloy-tuloy, kanyo?
Yes po.
Magko-contradict yung ano talaga. <laughs> Yung turo nyo.
Yun nga po, yung pinaka, ano, <laughs> concern ko po doon.
Concern nyo.
Oo.
Kasi mga bata po yun eh. Ang ginawa kasi nila, sinakop nilang isama. Actually, ano lang naman daw, sabi activity. Eh, paano po kung maulit-uli at tuloy-tuloy? Siyempre, iba-ibang stage ang turo namin dahil depende sa grade level ng bata. Paano po kung magkaroon ng ano, singitan ng pang-atake ng ating turo?
Kayo pala ang katekista, para yung mga kapatid ko, mga retired na. Ngayon katekista sila sa mga schools. So, ano yan eh, voluntary, no?
<chuckles> Opo.
Volunteer kayo, no? Tama.
Yes po. Opo.
Oo.
Opo.
Mga kapatid ko po, yung mga retired na. <laughs> Kahit yung isang doktor na ano, kapatid na ano, ngayon yung sabi ko may stage 3 cancer, dahil malakas siya, pero mo stage 3B cancer dahil yun nga, yung nagpatawad siyang bigla, ngayon pinagagaling na siya ni Lord after 2 years, ngayon nagkakatikista na siya.
Opo.
So, ngayon, yung sinasabi niyo po kasi, lalo na yung school kasi government school, usually Catholic naman yung mga nandyan, kaya pinapapasok yung mga katikista. Ngayon, kung tingnan-tingnan niyo muna kapatid, baka naman occasionally lang yon yung activities na sinabi niyo. Kasi katikista, regular yan eh. Alam ko, pagpasok nila dyan, mas regular kayo.
Opo.
Kung yun, na may nakapasok lang na isa o dalawa, eh, isang beses occasionally, wag niyo na lang intindihin yun. Focus na lang po kayo pag schedule niyo talaga. Kasi kung...
Opo, kasi nabanggit po ng aming presidente rin, sabi niya sa amin din sister na barangay, meron ding pinagbigyan ng school kasi kailangan daw para patas.
Yes. So kung isang beses lang, <laughs> pabayaan na. No? Ngayon, halimbawa naman principal. Dati may nagtanong dito, ibang ano yung principal, ano daw gagawin? Eh, kung kahit principal yan, kako, kung hindi naman sa subject sumisingit siya, pwede yung pagbawalan yun. Ngayon, kung naglagay na subject, ibang usapan yon. Kasi hindi pwede maglagay ng mga ganyan na religion subject na sa mga ibang sekta ang mga principal ng government. Kasi ang mangyayari doon, ini-impose niya yung sarili niya religion. Bawal po yun. So, ang mangyayari dyan kasi, mga libre din yan, voluntary din yan eh, no? Yung mga born again na yan, papasok. Volunteer din yan. So, tingnan-tingnan niyo lang po, i-check niyo po, no? I-check niyo lang po. Kayo pala yung katikistang na binabanggit niyo. I-check niyo lang po, kapatid, kung regular ba. Ngayon, pag regular, well, you need to talk to the principal na baka magkontra-kontra yung turo, tama kayo. But you need to, ano, kailangan yung i-brought out yan sa principal dahil hindi po pwede yung kanyo. Eh kung ganon, eh aalis na lang kami kanyo kasi kung magdodoble, kasi volunteer lang kayo dyan eh. Eh pagka nag-ano yung principal, pumayag ng iba-ibang sekta yan, eh wag na kayo mag-ano doon, magugulo yung tao.
<laughs> Di po ba? Volunteer lang naman kayo doon, wala namang bayad yan eh. Ngayon, yes.
Yes po. Tsaka nauna po yung kura paroko mag-submit sa DepEd ng ganun.
Yes. So, kung nga, tingnan niyo na lang po ang sitwasyon, kapatid. Kung madalas na sila doon, kasing haba na ng, kasi alam ko halos the whole school year, kayo eh, katikista eh. Ngayon, yung born again eh, bihira lang, okay lang naman po yung kapatid, i-observe niyo na lang muna.
Opo.
Pero pag madalas na, i-brought out niyo na sa principal, kapatid.
Okay. Salamat, Bro Angel.
<laughs> Salamat po sa Diyos.